Ako ka naman. Oh, mga volunteers! Kayo na muna. Balik muna ako mga bata, okay? Kuya. Attorney Lilet, what's wrong? Ba't parang malungkot ka?
Hindi, wala, Ino. Medyo sumama lang yung pakiramdam ko.
Sure ka? Lilet, kung may problema naman, pwede mo naman sabihin sa akin. Okay?
Oo, okay lang ako, Ino. Balik ka na dun.
Antayin mo na lang ako. Okay? Konting pictures lang, tas hatid na kita pa uwi.
Salamat, Ino.
Ino De Leon? Ikaw ba si Ino De Leon?
Opo, ako po.
Maaari bang imbitahan ka namin sa presinto? May mga itatanong lang kami sa'yo.
Bakit po?
At teka, sandali lang ho. Anong itatanong niyo sa kanya?
Inaakusahan siya sa salang panggagahasa kay Miss Trixie Ingano.
Na-rape si Trixie?